Excited na kami!
Since I'm craving tinola, I need green potato.
So, ito na po yung mga ibibigay natin, yung mga kababayan. Ayan. Dami nito. Hmm, ano itong naaamoy ko? Ang bango naman ng kusina. <laughs> Good morning!
Good morning.
Hi! Nagluluto pala siya ng bacon, guys. Ito pala, ay, gusto ko yan. Pagod-pagod. I like pagod-pagod. Katatapos ko lang maligo na parang hindi naman naligo. Mukhang naligo. <laughs> Ay, kumakain na siya, oh. What are you cooking, darling? Aside from bacon.
Eggs.
Oh, pamahaw. Hindi na tayo mag-ano niyan. Hindi na natin pakita yan kasi palagi na nilang nakikita yung ating pamahaw na palagi na lang itlog. Good morning! Ngayon, darating na yung mga in-order natin na mga pagkain Pinoy na ibibigay natin sa mga kababayan natin na nagtatrabaho sa barko. Ibabalot ko yun isa-isa. Lima ang mabibigyan natin nun, guys.
Bacon is very smoky.
Smoky daw ang bacon.
So,
Gusto mo na naman lumabas! Sus, palagi talaga ito, guys. Kung nasa labas, gustong pumasok. Pag nasa loob, gusto lumabas. She can't make up her mind. Busy lang ako kanina dito. Pinatapos ko lang yung mga orders natin. Hi, dear. Good morning.
good morning.
What are you doing? Oh, merienda. <laughs>
Merienda, yes.
In the province, you know what? Merienda is like kakanin. It's like a banana cue, mga sweet potato, mga cassava.
Uh-huh.
Yan ang merienda sa bukid.
Yeah, that's okay once in a while. I gotta have vegetables.
Ah, ganyan ang ginagawa ni John, guys. Alam mo, masarap din naman pala, no? Before, I don't like vegetables. I mean, hindi naman lahat sa atin, di ba, nagugustuhan yung vegetables. Pero okay din pala siya gawing merienda, guys. Especially pag lagyan mo siya diyon ng ranch dressing. That's what makes it not healthy. <laughs> Because of that.
I don't know. I, I think they,
Pero masarap kasi pag meron siyang sausawan.
I think we're lied to. I don't think the fat is bad. It's not getting enough fiber. That's the problem.
This one has a lot of fiber, no? The carrot.
Yeah, they all fibery.
They all fiber. Kasi kailangan na natin ng fiber sa ating katawan. Pero may mga supplement din kami na inaano, guys. Kasi di ba, uh, pag may mga fiber deficiency ka, may mga supplement din kami natin intake. Pero mas maganda din talaga pagka sa gulay natin nakukuha yung mga fiber.
Sugar is the most destructive thing to eat.
Oo. Pero pag may high sugar ka, parang hindi ka pwede sa carrot.
Whether it's uh, starch, alcohol, uh, whatever, whatever, straight sugar, uh, corn syrup, all that stuff's toxic.
Piniprepare lang ni John yan at nilalagay niya dito sa lagayan, tapos lagay niya sa ref. Kapag nagutom kami, guys, yun, dukot lang kami ng dukot sa ref. Mm.
No, what are you doing?
Mm. I'm just having merienda.
This is, no, this isn't ready yet.
Ah.
You got the old one in the refrigerator.
<laughs> Na, ay, oo nga, no.
First in, first out.
Give me one, please. Mm, sarap.
Crispy and clean.
Mm, mm, mm. Mm. <laughs> Maanad na lang yun lamang takadugayan.
Euhannes, our order will be delivered in an hour and ten minutes.
<gasps> Oh, excited na kami!
It's six stops away. Whee!
Ayan, so few steps away na lang, darating na yung ating pinadeliver na mga Filipino food. Pamigay natin yan sa mga kababayan natin na nagtatrabaho sa barko. So every time nagko-cruise talaga kami guys, namimigay kami ng mga pagkain sa mga kababayan natin. Kasi for sure, na-miss na nila yung mga pagkain Pinoy. Tapos na tayo mag-breakfast. Maya-maya mag-grocery tayo. Punta tayo sa Costco. Grocery day. Hulaan ninyo kung magkano yung mga nagagastos natin every time nag-grocery tayo. Dito sa U S guys, no, dati nung bago pa lang ako dito, nagtataka ako sa kay John kasi itong ginagamit niya na sponge guys, na panghugas ng plato, ito rin yung ginagamit niya na panlinis ng sink. So dati nawiwerduhan ako. Kasi di ba usually, parang sa atin, parang uh, hindi natin ginagamit yung panghugas ng plato ay panghugas lang ng plato. Dito sa kanila, hindi ko lang alam kung lahat ba ng mga mga nandito, ganyan talaga ang ugali nila. Pero si John, or mostly sa mga kano na nakita ko guys, ganun ang ginagawa nila. Pero I think dahil hindi sila nagtutoothbrush sa lababo. Minsan kasi sa atin, minsan lang ha, hindi ko naman nila lahat. Minsan kasi nagtutoothbrush tayo sa lababo. Sila kasi dito nagtutoothbrush sila doon sa C R nila, sa sink. So, dito okay lang na ang panglinis mo sa plato ay ginagawa mo rin panlinis sa sink mo. Kasi hindi naman siya madumi kasi hindi ka naman nagtutoothbrush dito. So, mara, iba't ibang kultura, iba't iba talaga guys, no? Ayan, dumating na! Frozen, oh. From Wee.
Is this the French market? We?
Ha? Wee, wee, wee. Hi guys, ito na po yung mga in-order natin sa online. Durian! <laughs> Magagalit na naman ito si Jan. Nag-order na naman ako ng durian. Ay, nag-order pala ako ng mulak. Ayan, homemade ensaymada na. It's ensaymada. Hello! Ensaymada with yema!
Looks better than the ones I've seen before.
Yes! Yung mga in-order natin. Ano to? <laughs> I think that's suka.
Ayan guys, so meron, uy, it's cold, oh. The ano, coconut milk is cold. Ayan, meron tayong pancit canton. Tapos meron tayo dito, Skyflakes. This one is cold too, Filipino style. Spaghetti sauce. Gagawa kami ng Filipino style spaghetti. Ayan, tapos meron, nabasa lagi niya ay. Ay, malaki pala ito, dear. It's big. Ayan, sa spaghetti natin, cheese. Tapos, ito po yung mga in order. Ay, walang clover. There's no clover. We ordered clover. Ay, wait, we ordered. Hala! This is very big tinapa. This is huge. This is only one dollar.
Maybe that's all they had.
Walang clover, oh. Puro chippy lang ang dumating. Kaya nga ayaw ko na nag-order online, guys, kasi hindi dumarating. I-check natin sa order history ni John, ha? Oh, ang lalaki ng tinapa. Bakit cold ang tinapa? Did you go to the receipt?
Yeah, no.
So, punta na lang tayo sa store. So, at least meron na tayong head start. Ayan. Naubusan na kasi kami, guys. Mada. Try ko kung fresh pa din siya. Ayan. Guys, pero paborito ko ang ensaymada. Pero itong brand na ito, oh, since nineteen ninety-three, Muhlach. Muhlach Ensaymada. Initin na natin. I think thirty seconds lang. Ayan na guys. Ito na yung ating ensaymada. For sure, magugustuhan din ni John ito. Tingnan natin. Mm. Hi guys! Good afternoon. It's twelve forty-nine p m And hindi pa kami nagla-lunch ni John. So,
What should we have for lunch?
I thought you said you're craving for Filipino food. That's why we're heading outside.
I am, but which one?
Tinola.
Tinola?
Yeah, we have malunggay. We have papaya in the garden.
Is that the right word or is it aranola?
<laughs> Iba yung arenola din. <laughs> Para sa ihit. <laughs> Arenola na sabi ni John. <laughs> Let's go.
Huh?
We have uh, tanglad. Oh, musulod na po ang iring. Oh. So we have tanglad, we have tino, uh, we have malunggay. We have everything in the garden actually. Ayan na naman yung kapitbahay namin nag... Uy! Hala! Gusto gida siya.
Since I'm craving tinola, I need green papaya.
Ayan, only one. Ay, ito, oh, the other one. Tura, oh.
Where's the other one?
Na, kanang bigger. Na.
Not, not very big.
Ha, it's fine. Gagmay, no?
Two should do.
Okay. Ay, <laughs> naibo.
Mm.
Nangaibot, dear. Sorry. Ala, naibot na nako. Oh. Ito, parang Pilipinas lang kasi dito sa Florida, guys. Florida is like Philippines. Ayan. Gusto ko nga din magbuhi ng manok. Gusto ko rin magbuhi ng manok, guys, ba? Sa probinsya, ayan, ganito lang. Malunggay lang, at saka tanglad, solve na.
Wow, so artistic.
Aha. It's like kapaan ng manok. You want me to... Alis ka nga dyan. That's not how you make hagpat the malunggay. All you have to do is like that. Oh.
Oh, it's not that clean then.
Ay, nako, nako, nako.
Oh, it's
Bukas ka pa matatapos niyan pag ginaganyan-ganyan mong pa isa-isa. Sus, ginoo ko. <laughs> Gisalibay na niya. Bukas ka pa matapos niyan. Ganyan lang. Oh, sus, ganyan ang mga teknik. Mm-mm. Sus, tapos, oh. Mabilisan ba? Yan, oh. Mabilis lang naman ito. Maganda talaga, guys, no, kapag ka may sarili kang tanim sa inyong paligid, no? Kasi, syempre, magkano tong papaya na to? Nasa one dollar to two dollars din yun.
siomai.
Nag-order na naman si John, guys, sa Wii. Yan na yung bago niyang ano, paborito. Ayan. Kasi dalawang chicken lang pala, guys, ang gagawin ni John. So, malalaki. So big. Si John ang palutuin ko nito. Mag-i-edit pa kasi ako, guys. I mean, tulungan kami dito ni John. Siya yung uh, nagluluto. Ako naman nag-i-edit. Um, pero lumalayo na talaga ako sa kanya para hindi siya ma-distract ba. Para tuloy-tuloy ang kanya pagluluto. Okay, I leave the floor to John. Ito na po lahat ng ingredients prepared na. See you soon.
See you soon. Just gonna brown the chicken for the tinola. I'm gonna add the onions, ginger. Gonna deglaze the pot a little bit with chicken stock, just to get the brown up. Now the onions are cooked a bit. You can smell the garlic is fragrant.
I'm gonna put my chicken stock in there to blend with everything, the broth I'm gonna put in in a minute. And my stock. Lemongrass. Let me I think it needs a little bit of salt. Mm. I have the papaya. Last step, malunggay.
Thank you, darling, sa pagluto. Tignan natin ang niluto ni John. Uy, hindi mo inubos, dear, yung ano, malunggay. Nasa kwarto lang kasi ako, guys, kasi, uh, wow! Look at that! Napakasarap naman! So, kain tayo, guys. Ito na talaga, kakain na talaga kami. <laughs> Pupunta dapat kami ng Costco, tapos sabi ko kay John, mamaya na lang. Or you make yours.
I can make mine.
Okay. So, ito muna, kukuha muna ako, guys. Ayan. With lots of papaya. Kasi gusto ko talaga lots of papaya, guys, eh. I'm excited. I didn't even try it. But it smells delicious.
Mm-hmm.
Ayan. Dali na, dear. Uy, sus, kalami, ani, uy. Mag-sauce din ako ng, siguro suka. <laughs> Palagi talaga akong suka, no? Kahit anong pagkain, suka at asin pa rin. Oh, kunting kanin lang yan, guys, ha? Ay, sarap ng tinola ni John. Natulog lang ako, guys, habang si John ay nagluluto dito sa kusina. Kasi pag nandito ako sa kusina, yaw-yawan niya ako niyan. Alam niyo, guys, nasa kwarto lang kasi ako kasi ayaw na John na nandito ako sa kusina kasi nanggugulo lang daw ako. So, I think ininit na niya yung kanin. Okay, nandito na nga yung kanin. Mainit na nga yung kanin, guys. Ayan. So, kain tayo, guys. Ito na talaga, kakain na talaga kami. <laughs> Pupunta dapat kami ng Costco, tapos sabi ko kay John, mamaya na lang. This first, before that.
Yeah, I need to mix fish sauce in with mine.
Ah, okay. Kasi sa akin, ayaw ko na.
So only soup, no chicken.
Oo. Soup. Or you make yours.
I can make mine.
Okay. So, ito muna. Kukuha muna ako, guys.
Ayan. With lots of papaya. Kasi gusto ko talaga lots of papaya, guys, eh. Lots of papaya. Did I turn on there?
Mm, yes.
Okay. Maybe I have that. May I borrow? I'm excited. I didn't even try it. But it smells delicious.
Mm-hmm.
Ayan. Dali na, dear. Uy, sus kalami ani, uy. Mag-sauce din ako ng, siguro suka. <laughs> Palagi talaga akong suka, no? Kahit anong pagkain, suka at asin pa rin ang inuulam ko. Ayan. Okay na yan. Ayan, oh. Kunting kanin lang yan, guys, ha? Ay! Sarap ng tinola ni John. Lomeo, lomeo, la Cleopatra. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Cleopatra.
It's everything's there.
Oh. You need spoon. You don't.
No, it's there.
Oh. Ayan guys, kain tayo. Natulog lang ako guys habang si John ay nagluluto dito sa kusina. Kasi pag nandito ako sa kusina, yaw-yawan niya ako niyan. So, doon na lang ako sa loob nagtatago.
Mm.
Lami, dear.
Mm-hmm.
The chicken is very tender. Mm. Mm, sarap. Sabaw pa lang ulam na.
It's better 'cause there's lots of papaya.
Mm-hmm. Wow. John's finished.
Once I start, I can't stop.
Ay, dumating na naman ang package ngayon. Wow! Ito yung mga additional orders namin kasi. Sa isahin natin. Ito na guys. Order natin from online. one, two, three, four, five. Ayan. Oh, may mga sardinas na. Maliliit kasi yung una. Ito sobrang laki kasi guys. Mag-take to ng space sa luggage natin. This will take space.
Grande. Mm-hmm.
Uh, page. Space. Ayan. So gusto namin maliit lang ibigay sa mga kababayan natin. Okay. Tapos namili din kami ng itlog na maalat. Yung itlog na maalat nila, in the Philippines, the egg is red. The egg itself. But here in the U S, ayan. Nilagyan na po nila ng plastic cover lang to identify that it is a ano, itlog na pula. <laughs> Oh, thank you. Nag-order si John ng munggo. Munggo with malunggay. Ayan, masarap yan.
Mm-hmm.
Uy, kailangan natin ng chicharon. Perfect also with chicharon. Lagyan mo lang ito ng kamatis at saka sibuyas at saka suka. Perfect na ito. Hey guys, so ito na po yung mga ibibigay natin sa ating mga kababayan. Ayan. Na nagtatrabaho sa barko. Siya ilagay guys sa malaking lagayan. Mag-take up ito ng space sa aming ano. Ayan. So may clover sila. May chippy. Tapos, pansit canton. Hala, matutuwa talaga. Tagdalawa na lang sila, dear. Two each. No? Pansit canton.
Do we have enough?
Yeah, that's enough. Tayo ng boy bawang. And maglagay tayo nito. Ayan. Maglagay tayo ng polvoron. Marami ito eh. Ayan. Wow! Ang dami nito. Wow! Ang dami. Ayan. So, magbigay tayo ng ube, polvoron. one, two, three, four. Taglima sila. Ito yung mga ibibigay natin. Ito ay simpleng handog lang ni Euhannes and John. Parang ano na namin to eh. Tradition na natin to, dear, no? This is our tradition.
It's our tradition.
Ay! Tapos maglagay tayo ng isang itlog na pula. Ayan. Tapos sardinas. So, okay na yan. So, again, clover, chippy, boy bawang. Ayan. Tapos, dalawang pansit canton. Ayan. And then, uh, itlog na maalat. Bundak. And then, ito, polvoron, taglima sila, ube, cookies. Ayan, taglima. two, four, five. Tapos, sardinas, mamaya na kasi pinaano ko pa guys yung sardinas. Pinamala ko pa kasi basa siya. Frozen, ay frozen. Chilled kasi siya nung dumating dito ng delivery. Alam mo, may nakausap ako na isang kababayan natin nagtatrabaho sa barko. Yung kontrata pala nila guys is umaabot sila ng six months to ten months. Minsan pag na-extend sila, up to ten months sila. Imaginein mo ha, ten months na hindi mo makakasama ang iyong pamilya. Pero okay lang din yun guys mo kasi nga sa ibang O F W, umaabot nga sila ng two years, di ba? To three years kapag na-extend po sila. Kaya mas okay ata magtrabaho sa barko guys, no? Ako pangarap ko magkatrabaho sa barko. Marami akong mga kamag-anak na nagtatrabaho sa barko actually. Naiinggit ako sa kanila. Actually, medyo malaki yung sahod. Mm-mm. So, kung kayo po ay taga Maynila, I think nandyan ang kanilang... Magtanong nga ako guys, no? Gusto niyo bang malaman kung ano yung agency? Kung saan kayo mag-apply sa barko? Kasi for sure, marami ang mga kababayan natin na gusto ring sumubok na magtrabaho sa barko eh. So, I don't know kung kailangan mong mag-aral talaga or kailangan any four-year course. I think any four-year course, guys, pwede na kayong makapasok. Ayan, so last one. Alam, mapuno yung maleta natin, guys. So I think this week mag-iimpake na kami ni John. Mamimili pa nga ako ng mga sale eh, kasi bibili ako ng damit ko. Kulang ng itlog. May isa ako na interview na kababayan natin. Treasure na daw sa kanila ito, guys. Isa itong treasure sa kanila. Ang makakain ng ganito. Kasi imagine niyo, ilang months kayo sa dagat, puro karne. Puro karne ang mga kinakain nila, guys. Kaya kapag ka nasa dagat kami ni, eh, nasa barko kami ni John, tuwang-tuwa ang mga kababayan natin kasi marami silang mga ganito, mga treats galing kay Euhannes and John. So yung mga ibang natira, sa akin na lang ito, guys, yung iba. Kung may kakilala po kayo nagtatrabaho sa Celebrity Cruise Reflection, June sixteen to twenty, nandyan po kami. Magko-cruise kami sa Key West at Bimini, Bahamas. So four days lang yan. Ipa-P M nyo lang kami, guys. Sa, yan, kilala ko si ganito, ganyan, nandyan nagtatrabaho sa barko. Baka mabigyan namin sila ng ganito, guys. At kung anong department sila, sabihin nyo po sa amin. Meron akong isang bar nuts, guys, oh. So, isa lang ang mabibigyan ko nito. Kasi isa na lang yan siya. Ayan. Tapos, itong mga natira, tago ko lang to. Ito yung baunin ko naman to. <laughs> Kasi para may makain din ako doon. Kasi, alam mo, puro karne. Magsasawa ka din, guys, to. Magsasawa ka din sa puro karne. Ayan, magdala din ako ng itlog na maalat. Oh, di ba? Oh, perfect. We're here now at Costco. Ayan na, dito na tayo. First on the list.
I don't know.
Ayan, may mga... Uy, they have also a method. That's what we're using. Method. Method body wash.
You want the
How much is coffee? sixteen ninety-nine.
seventeen dollars?
sixteen ninety-nine. Dalawang Starbucks na daw ito. Pero
Stack it away. So we all.
nandito tayo ngayon para bilhan ng pagkain, chicken and rice. Wow, social. In bottom there? Oh. You want it? Oh. Ah, salmon. Salmon and sweet potato formula. This one is chicken and rice. Made with fresh chicken. So, ito ang bet nila eh. Chicken and rice farming. Tagal nating hinanap to, darling.
You already did it. You're ahead of the game.
Yep.
Voila.
Thank you.
Thank you so much. Y'all have a great rest of your week, all right?
Let me check. two hundred five. Oo. two hundred five dollars. Guys, ginabi na po kami. Ginabi na tayo. Car namin. Load na. Loading na. You want me to put this at the back? I can. Ginabi na tayo, guys. Ginabi na kami. So, tapos na tayo mag-grocery. Nagutom na yung alaga namin pusa, guys. So, ayan. Tignan nyo. Nakikita namin sa camera. Ayan. Naka-monitor kasi, guys. Ayan. Kumakain siya doon. Oh, ayan. Kumakain siya. Pabalik na kami. Namili kami ng pagkain mo. Marami ka ng pagkain. Rice and chicken.